Kahapon napanood natin kung paano hinarap ni Jouie ang matinding bagyong dumating sa kanyang buhay.
Namatayan ang ina at minolesta siya ng dalawang beses.
Bakit parang walang taong magpoprotekta sa akin?
At ngayon, meron pa siyang breast cancer.
Makakalaban kaya ako neto? Parang isipin mo na lang, okay, malapit ka nang mamatay.
Kailan huhupa ang bagyo ng kanyang buhay?
Patuloy nating subaybayan ang kwento ni Jouieanne Fajardo dito lang sa The 700 Club Asia.
Susunod na. Welcome to the 700 Club Asia. Felichi, kapag Holy Week, ano ang madalas na ginagawa ninyong pamilya?
Siyempre, di ba, extended yung walang pasok, di ba? So, nagpapahinga, nagbabakasyon. But of course, we also remember the death and resurrection of our Lord, di ba?
Katulad ng inyong pamilya, marami sa ating mga kababayan ang nagbabakasyon tuwing Holy Week. Marami ang pumupunta sa Baguio. Bakit kaya? <laughs> Eh, ako gusto ko rin pumunta ng Baguio eh. Siyempre, yan ang summer capital ng bansa. O yung iba naman, nag-abroad upang pansamantalang makaiwas sa mainit na panahon. Pero para sa iba, ito ay panahon ng tahimik na pagninilay-nilay and of course, pag-alaala sa sakripisyo ng ating Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo.
Tama. Actually, kinomand niya yun to remember it, eh, di ba? It's best time to reflect on God's love and His sacrifices in saving us from our sins. Pero kahit holiday, hindi nagbabakasyon ang mga pagsubok sa buhay. Yun na nga lang. Tulad ni Jouie, na patuloy na nakikipaglaban sa sakit na cancer. Kailan kaya darating ang araw ng kanyang muling pagbangon? Patuloy nating subaybayan ang kanyang kwento.
Meron pong pumitik, parang saglit as in pitik lang po talaga siya. Tapos pagka ano ko, hinawakan ko po yun. Pagkahawak ko, meron pong bukol. And malaking bukol po siya. Sinasabi po kasi sa akin dati, baka dahil may menstruation ka or baka magkakaroon ka ng mens.
May bukol. Hindi na normal yan. Pa-check up mo na.
Sakit nga, ate.
Kaya nga, pa-check up na natin kasi hindi na yan normal.
Agad pinatingnan ni Jouie ang sumasakit na bukol sa kanang bahagi ng kanyang dibdib.
Based on my assessment, malaki lang yung bukol. And don't worry, benign lang naman siya. Wala kang dapat alalahanin. Prepare ko lang tong papers mo and okay ka na.
Thank you po.
Welcome.
Hello po, tita. Okay naman daw po. Benign lang daw po yung bukol.
Eh hindi po siya kampante. So ang ginawa po niya, sinamahan niya po ako magpa-second opinion na po sa ibang ospital.
Nagpa-second opinion si Jouie at agad na nagsagawa ng iba't ibang lab tests upang makasiguro. Isa na doon ang operation for biopsy.
Hindi to normal. Hindi to benign. Suspicious to. Kailangan mo mag-undergo na examination.
Yun na po yung unang opera ko, excision biopsy, tinanggal yung bukol, tapos diretso ng biopsy. Ang result po no, nung April na po, April 16, sinabi na po sa akin na stage 1 cancer po ako.
Makalipas ang halos isang linggo, ang stage 1 cancer ay mabilis na umakyat sa stage 3 cancer.
So sad, Jouie. Ang stage 1 cancer last week ay mabilis na umakyat sa stage 3. Aggressive ang cancer cells sa katawan mo, Jouie.
Kaya ko pa ba? Ganun. Kaya ko pa ba to? Yung mama ko, hindi niya kinaya, 29 years old siya. Isip-isip ko, ako kakayanin ko kaya to? Makakalaban kaya ako neto? Parang isipin mo na lang, okay, malapit ka nang mamatay. So ako po, nung panahon na alam kong may sakit ako, kailangan ko lalong mas lumapit kay Lord. Gusto ko magkaroon lalo ng intimate relationship po sa Kanya.
Dahil sa mabilis na paglala ng kanyang sakit, kinailangang sumailalim si Jouie sa chemotherapy na labis na nagpahirap sa kanya.
Doon ko na naramdaman yung hirap na mararamdaman ng isang nagkikimo kasi pagkatapos kong kumain, suka na po siya agad diretso. Tapos doon po lalong naging irritable, masakit na po palagi yung ulo ko, hindi na po ako makakilos.
Dahil sa sakit at hirap na dinaranas, magawa pa kayang ipagpatuloy ni Jouie ang kanyang chemotherapy? Abangan yan bukas sa pagpapatuloy ng kanyang kwento.
Grabe, no? Grabe <laughs> yung... Mahirap yon. I also went through that. Nagkaroon din ako ng bukol, but by God's grace, yung akin hindi malignant, no? Pero na-imagine ko yung pinagdaanan niya. Buti na lang kilala niya ang Panginoon. No, Alex?
Eh, alam mo, yung mga ganyan kasi, parang death sentence eh. Kasi una sa lahat, sa diagnosis pa lang, kailangan accurate.
Yeah.
Kasi meron din palang ibang ano, yung misdiagnosed, na, di ba, nag-suffer sila ng struggle.
Oo.
Pero ang talagang dapat dito, pag hinarap mong ganun, katulad kay ano, kailangan yung bang matatag ka eh. Di ba?
Yes.
Yung family support system.
Amen.
At saka, siyempre, hindi mo dapat biruin talagang katulad niya, nagpa-second opinion, yun ang importante.
Yeah.
Hindi lamang ang pisikal na katawan ang kayang pagalingin ng ating Panginoon, kundi pati ang ating spiritual na kalagayan at mga kasalanan. Sabi nga sa Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos.
At ang kabayaran ng kasalanan ay tiyak na kapahamakan. Ngunit dahil sa dakilang pag-ibig ng Diyos, isinugo niya ang kanyang bugtong na anak si Jesus upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Baka hindi niyo pa po nakikilala ang Panginoong ito na niligtas kayo sa krus. Tayo ay lumapit sa Kanya. Nasa Kanya ang kasagutan, nasa Kanya ang kalayaan, nasa Kanya ang pahinga. Tayo manalangin. Panginoon, patawarin niyo po ako. Dahil sa aking mga kasalanan, ako'y nawalay sa inyo. Dahil sa aking mga kasalanan, Lord, iniisip ko, I can be in control of my life and I don't have to depend on anyone. Patawarin niyo po ako, Panginoon. Tinatanggap ko po ang ginawa niyo sa krus para bayaran lahat ng aking mga kasalanan at ako'y magkaroon ng kapatawaran at bagong simula. Lord, sinusuko ko sa iyo ang aking buhay. Mula ngayon, ikaw na ang maghari sa aking puso bilang Lord ko at Savior, Panginoon. Iligtas niyo ako sa aking sarili. Iligtas niyo ako sa kapahamakan. Turuan niyo ako, Lord, to live a life that is pleasing and honoring to you. In Jesus' mighty name, amen. Amen.
Kung ikaw ay sumabay sa panalangin at tinanggap si Jesus bilang iyong Panginoon at personal na tagapagligtas, ikaw ay isa ng bagong nilalang. Ang iyong pangalan ay nakasulat na sa aklat ng buhay. Balitaan mo kami, kapatid, tungkol sa mahalagang desisyon na iyong ginawa. I-text lang "Yes, tinanggap ko si Jesus," kasama ang iyong pangalan at lokasyon at ipadala ito sa 0917-126-1442. Muli, 0917-126-1442.
Kung pinapanood mo ang show na ito sa YouTube, i-comment ang "Yes, tinanggap ko si Jesus." Kung tinanggap mo siya bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Para naman sa mga nais maging bahagi ng aming online Bible Study Group, i-comment ang BSG. Sama-sama tayong lumago sa pananampalataya. Sumali na sa aming online Bible Study Group.
Sa ating pagbabalik, makakasama natin dito sa studio si Jouie. Paano niya hinarap at nilabanan ang cancer?
Ano kaya ang naramdaman niya nang malamang ang sakit na kumitil sa buhay ng kanyang ina?
Ay kanya ring haharapin.
Plus, makakasama rin natin ang content creator, psychometrician at aktor na si Jericho Arceo.
Lahat ng yan at marami pang iba dito lang sa The 700 Club Asia. Kaya stay with us.
Hello, ako po si John Marini Alano and I'll be playing the role of Jorilyn sa CBN Asia Holy Week Special Preso. Ako po ang kinakasama ni Wendell na haharap sa matinding pagsubok dahil sa pagkalulong sa droga at pagkakulong ng kanyang partner. Kung nakarelate ka sa kwentong ito o may kakilala ka na maaaring may kaparehong pinagdaraanan, iniimbitahan ko po kayong manood. Ngayong Holy Week na yan sa GMA.
Ang iyong kabutihang loob ngayon ay maaaring magbago ng mga buhay bukas, maghatid ng pag-asa, pagpapagaling at pagbabago sa pamamagitan ng CBN Asia. Bilang pasasalamat sa iyong donasyong 1,000 pesos, makakatanggap ka ng online access sa dokumentaryong The Genius of Israel.
The country needs you. It's time to serve, and that's really what it's about.
Plus, ang downloadable devotional na Reflection and Awe. Become a CBN Asia partner today. Are you ready to unlock the power of your voice? Join VoiceCon 2025 via webinar or face-to-face. Scan the QR code for more.
Welcome back to the 700 Club Asia. Kanina, napanood po natin ang kwento ni Joey kung paano siya dinapuan ng breast cancer, ang parehong sakit na kumitil sa buhay ng kanyang ina.
Paano niya hinarap at nilabanan ang matinding pagsubok na ito? Para sagutin ang tanong na yan at marami pang iba, narito muli si Joey. Hello, Joey. Thanks for joining us again.
Hello po. Hello po.
Ayan, Joey, Joey, ano yung naging reaction mo nung kinumpirma ng doktor na may cancer ka?
Thank you po. Good day po, everyone.
Na ito naman ang ikinamatay ng iyong ina, di ba? So ano naging reaction mo nun?
Yung sa akin po that time, nung una parang okay, <laughs> eto na ba yung magiging katapusan ko? Kasi po parang 3 sessions lang si mama nun sa chemo.
Wow.
Nawala na po si mama nun, yun na po yung kinamatay niya. So ako po, nung sinabihan po ako ng may breast cancer na ako, that time po, kalmado pa yung ano ko, kalmado pa po yung nararamdaman ko nun, yung puso ko. Pero napapaisip po ako na, Lord, ito na po ba yung mangyayari?
Yeah. Yeah, and that this just happened a year ago.
Yes po, yes.
Oo.
May explanation ba yung mga doktor kung paano mo na-acquire ang sakit na ito?
Yes po. Actually po, ang nangyari po kasi noon, yung mga doktor po, ang sabi po nila sa akin ay namana ko po iyon. Namana ko po yun.
Genetic.
Yes po. Rare po kasi yung naging case ko din po. Yung magulang ko po kasi, yung mama ko, sa side niya, marami po silang may breast cancer.
Okay.
So, hindi lang po si mama, parang apat po sila na may cancer. Yung iba po, namatay na po dahil din sa sakit na yan.
Sa sakit na yon.
Opo.
So ano-ano yung mga early signs, no, na naramdaman mo?
Ano po, parang last year pa po yun eh. Nararamdaman ko na po na parang may bukol, maliit, ganun. Tapos sasabihin ko, ala te, or kaya tita, meron akong bukol dito sa breast ko, sa gilid. Tapos ang sinasabi lang po sa akin na, baka kasi darating na yung period mo, o malapit ka na, or kaya kakatapos mo lang siguro. So ako po no, nung lagi naman ganun sinasabi nila, dinedma ko na lang po.
Yeah.
Ako baka ganun lang naman ulit ang sabihin, hinayaan ko na lang po.
Lang.
Opo.
Okay.
Yung tanong ko naman for the sake ng ating mga audience.
Hanggang... Oo.
Kasi from stage 1, naging stage 3 agad ang cancer mo.
Agad, oo.
Opo.
Parang sa loob lang ng isang linggo, eh, napakabilis. So ano explanation sa'yo ng doktor?
Opo. Yun nga po, ang sabi po talaga nila sa akin ay very aggressive po ng sa cancer cell sa akin. Kasi yun po, sinabi sa akin ng April 16, oy, may cancer ka, breast cancer ka na. Tapos April 19 po, ooperahan na po talaga dapat ako noon. Naka-admit na po ako noon. Pero sabi po, hindi muna matutuloy kasi po, stage 2 na ako that time. So after 3 days po nun, stage 2 na ako. Tapos po, pinauwi po ako nun kinabukasan. Nung pagkabalik ko po ng April 22, sinabi po sa akin sa papel, nakalagay na dun, stage 3 na po ako. So,
Sabi mo nga earlier na may takot ka kasi nga dun sa nangyari sa mother mo. So ano pang ibang mga thoughts ang naisip mo during this time?
Nung una po kasi natakot ako eh. Pero nung nabanggit na po sa akin na may breast cancer na ako, sabi ko na lang din kay Lord, so be it. Lord, kung ito po yung will mo, kung ito talaga yung kung ito, tapos na po yung mission ko, yung purpose ko sa mundo, so be it.
Oo.
Ready po ako.
Siyempre, nagmuni-muni ka na nangyari sa nanay mo, namatay siya, marami sa mga kamag-anak mo. Parang meron ka ng death sentence, parang gano'n, ano?
Opo.
<laughs> Bigla, ano? Siguro, meron ka mga naisip na paano ko ito paghahandaan, ano kung mga dapat kong gawin, ano? Sa'yo, paano nangyari?
Yung sa akin po kasi pinaka-ano ko po noon, acceptance po talaga yung pagkatanggap ko eh. Kasi po, cancer eh. Alam po natin, pag sinabi po nilang cancer, kamatayan na po talaga yun.
Yeah. Pero gusto kong manggaling sa iyo, no? Bakit wala kang takot?
Surrendered po yung buhay ko kay Lord.
Okay.
Talagang sabi, opo, sinuko ko na po.
Isinuko mo na sa Kanya. Meron ka bang pinanghahawakang pangako?
Jeremiah 17:14 po na, heal me Lord and I will be healed. Save me and I will be saved because you are the one I praise.
Okay. Oh.
So ang inano ko na lang po, Lord, surrender yung buhay ko, sa iyo ako. So kung anong gusto mo, so be it.
Yun.
So, dun sa paggagamot sa'yo, sa treatment, eh, siyempre, yung masakit dun yung gastos eh.
Opo.
Diba?
<laughs>
At the same time, yun nga, ngayon lang sinabi mo, siyempre hindi mo pa rin inaalis na, Lord, baka magbagong <laughs> isip mo.
Magbago isip mo.
Pagalingin mo na lang ako.
<laughs> Opo.
Yung ba naging panalangin mo or meron ka pang ibang panalangin?
Yes.
Ang panalangin ko lang po talaga nun, Lord, pwede naman eh, kung hindi pa tapos yung mission ko sa mundo, bubuhayin mo po talaga ako.
Oo.
Pero kung will mo na nakunin ako, handa po ako, so be it. Yan po yung talagang pinapanalangin ko.
Di ba, Alex?
Medyo ano lang po nun siguro yung burden ng, yung sa financially po.
Oo. Oo nga.
Yun po talaga, masakit.
Sakit eh.
Yun po yung masakit kasi inisip ko rin po na yung parents ko po, si Papa. Si Papa po na inisip ko baka burden na po ako sa kanila.
Then naisip ko, Alex, yung dati na sinasabi na we are immortal until our mission is done.
Yes.
Di ba? <laughs> Sabi nila. So talagang nasa kamay ng Panginoon ang ating mga kahihinatnan. <laughs> So ano yung mahahalagang aral, Jouie, na natutunan mo as you went through this trial?
Ano po siguro, magpatuloy kay Lord kahit na maraming kahit pa. Kasi po marami po kasi mga panahon na kapag ka meron po tayong pinagdadaanan sa buhay, kukwestiyonin talaga natin si Lord eh. Magagalit tayo kay Lord. Pero ito pong nangyari po sa akin, nagpasalamat po ako kay Lord na, Lord, thank you kasi sa akin mo ito na pinaranas. Tapos, ako po yung ginamit mo para i-display yung power mo, yung glory mo. Natutunan ko rin po talaga na sa lahat po ng panahon, sa kahit na anong sitwasyon, ang kailangan lang po natin, Diyos. Wala po talagang iba. Yun po yung naano ko nun. Surrendered life po. Yun po talaga.
Kung merong nanonood sa atin na dumadaan sa iyong pinagdaanan, anong magiging message mo sa kanila?
Ayun. So, yun po, hindi ko alam kung <laughs> sino po kayo, pero alam ko po yung nararamdaman o nararanasan natin kapag nagki-chemo tayo. Sobrang hirap po. Sobrang gusto na nating mag-give up kasi so, dun po yung nakakapanghina. Pero lapit po tayo kay Lord, magpahinga po tayo kay Lord. Dun po merong kapahingahan, sa Kanya po meron po tayong makakaramdam po tayo ng comfort. And never po tayo iniwan ni Lord. Never niya po tayong pinabayaan. Kapit lang po tayo sa Kanya. Truly po, kasama niya tayo sa laban. Yun po.
Jouie, I have learned also from my conversation with other doctors na yung cancer pala na yan, ay na immunocompromised ka. So, ibig sabihin, bumaba talaga yung ano mo, no? Yung self-defenses mo, tsaka immunity mo. Anong sabi sa'yo ng doktor para maiwasan yan?
Ano po, para po talaga sa lahat, huwag po tayong kumain daw po ng mga instant food, mga processed food, mga noodles po, bawal daw po <laughs> talaga yon.
Ayan.
Bawal po tayo sa mga malalangsa, ayan, sa iwas din po tayo sa pagpupuyat. And kung maaari daw po, huwag tayong umano sa stress.
Ayun.
Yun daw po kasi, yun daw po yung nakaka-trigger sa mga cancer cells po.
Wow.
Iwasan daw po yun. Masaya pa rin.
Okay, good vibes. Good vibes daw.
Opo.
Okay, thank you, Jouie, for sharing your powerful and inspiring story. Marami pa tayong dapat abangan bukas sa pagpapatuloy ng kanyang kwento.
Samantala sa ating pagbabalik, makakasama natin dito sa studio ang content creator, psychometrician at aktor na si Jericho Arceo.
Ano kaya ang maipapayo ni Kuya Jik sa mga taong dumaraan sa depression?
At ano kaya ang kanyang buhay sa likod ng pagbablog at pag-aartista?
Abangan yan sa ating pagbabalik. Diyan lamang kayo.
Dumaraan ka ba sa mga hamon? Ngayong nalalapit na mahal na araw, ating pagbulayan ang mga hamong napagtagumpayan ni Jesus para sa atin. Mababasa ito sa Reflection and Awe, Lent's Purpose Devotional Series. Donate 500 pesos to CBN Asia at matatanggap mo ang exclusive gift na ito. Hindi lang yan, makapagbibigay pag-asa at tulong ka pa sa marami nating kababayan. Kaya donate na and become a CBN Asia partner now.
Magdodonate ako sa CBN Asia.
Oo, ang bait naman. Sige, sige. Type mo cbnasia.com/give.
Ano po ulit? CBN Asia.com/give.
Asia.com /give. Give. Yan.
Okay po.
Oh, kaya mo na yan. Madali na yan. Ano, ikaw na.
Hee! Tulungan niyo po eh. Ang dami pong itatype eh. Tapos apat lang ang daliri ko. Tapos ang dami pang hihinging details. Ay, iba na!
Iba na eh.
Iba na po.
Oh. Icons na oh.
Opo, opo. Nagbago na yan ang nila oh. Kaya ko na po to.
Oh, sige.
Excuse me, ako na po dito. Relax na lang po yan. Yan. Pagkatapos ko, Kuya Rodel, ikaw naman po mag-donate ha. Ikaw nga po, lima daliri mo, di ka nagdo-donate eh.
Anong hindi? Kakadonate ko lang oh, sa cellphone.
Sobrang dali na pala. Ano pa hinihintay natin? Donate na!
Welcome back to the 700 Club Asia. Kanina, napanood natin kung paano hinarap ni Jouie ang matitinding hamon sa kanyang buhay.
Ngayon naman, alamin natin kung anong mabibigat na pagsubok ang hinarap bilang isang content creator, psychometrician at aktor na si Jericho Arceo.
Para sagutin yan, narito na si Kuya Jake. <laughs> Hello, Jericho.
Po.
Alam mo, Alex, I just want to say, during the pandemic, nabigyan ako ng aliw nito eh. Kasi nagpo-post to ng mga kung ano-ano <laughs> sa social media. Gusto ko lang sabihin na you gave me joy. <laughs>
Thank you, Lord naman po.
Hindi mo alam, lukewarm Christian pa siya noon.
Oh, di ba? Kahit ganun, ginagamit siya ni Lord.
May power na, may anointing.
Di ba?
Opo.
Okay.
Anyway, Kuya Jik, sa social media at iba't ibang platforms, makikita na nga ng iyong mga followers bilang masayahin at cool. Pero gusto naming malaman sa totoong buhay, ganun ka din ba talaga masayahin?
Una po sa lahat, starstruck po ako ngayon. <laughs> Tita Felichi, Pastor Alex. Pero ayun po, no, di ko po expect na yun po yung magiging platform ko before. Alam ko po si Lord yun, yung nagbigay po sa akin ng platform na yun, Tita Felichi. Actually po, yung first content ko po nun was our culture, yung Kapampangan po.
Yes, that's why.
So, nag-transform po nun into different topics.
Oo.
And then, hindi po ako siguro ready sa, dahil first time ko po yung recognition. So, nung nagkaroon na po ng konting following, parang may responsibility po palang kaakibat na I was not ready for it po.
Oo. Or,
At that time po, baby Christian ako. So, natakot po ako sa sasabihin ng tao. Nag-struggle po ako sa mga sinasabi ng ibang tao. So, siguro po doon ako napunta sa, di naman po ako diagnosed depression, pero I was really struggling with depression and anxiety for 2019 up until 2023 po.
ayun. So, nakakaramdam din ng ganon, ano?
Tagal, ano?
I mean, you feel that way despite what you show online. Sometimes you get through that.
Opo. Pag offline na po, yung family ko po, nakikita nila na, anong nangyayari sa'yo?
Okay.
Yun po.
Okay. So, dinaanan mo yon, but you overcame it, I would say.
Yes.
So ano ang maipapayo mo sa mga dumadaan sa depression ngayon?
Opo. Number one po, very blessing po sa akin yung mga people na nag-counsel, pastors, and professional help.
Okay.
And then speaking of professional help din po, hindi ko rin po expect na li-lead din ako ni Lord to take my <laughs> board exams din po for psychometrician.
Okay.
To really help other people po going through this.
Na it is, I believe po it's purely spiritual and at the same time, we can use psychological faculties po to help kids going through it.
Oo, marami kasing nagdadaan ng ganyan ngayon, di ba?
Yes po.
Okay.
So, ayun po, counseling, for me, counseling, support group, and professional help. Pero overall po, si Lord talaga po yung nag-help sa akin.
So having a spiritual relationship with the Lord, no?
Yun po, sabi nga po ni Pastor, lukewarm po ako noon. Ang pinaka-revelation ko po, kasi at that time po, I was also doing ministry, doing videos for God, pero offline, hindi po siya Lord sa buhay ko. Ako pa po <laughs> nasusunod sa maraming bagay.
Okay.
So, yun po.
Pero ako gusto ko tanungin, ano ba yung psychometrician para maintindihan ng mga ano natin, viewers.
Oo nga.
Actually po, psychometrician po yung lumang term, pero I think last year po, 2 years ago, binago into psych... <laughs> Bago po eh, psychological associate po ata. Correct me if I'm wrong. So ano po kami, we are usually sa HR din po. Pwede rin po kami mag-offer ng counseling, pero hindi po kami pwede pa mag-diagnose.
Ah, parang guidance counselor.
Okay. Oo.
Ah?
Someone to consult, parang counselor, di ba?
Oo.
Parang a counselor.
Pwede po mag-counseling.
Yeah.
Okay. Balita namin, hindi lang sa personal na buhay, kundi pati sa iyong role sa bagong tanikala na Preso, matindi rin ang challenge na kinaharap mo dyan. Pwede mo bang i-share sa ating audience?
Oo.
Opo, actually po,
So you went into acting. <laughs> Oh, di ba?
yes po, I'm very new po sa acting.
Okay.
Since ano po kami, mga vloggers, <laughs> ganyan.
Yeah.
4 years pa lang po ako sa acting. Very new sa akin po yung may mga team, ganyan.
Yeah.
Pero yung struggle lang po siguro dito is yung puyatan. Pero sobrang gaan po kasi like talking to everyone. Lahat po may testimony. Tas na-born again po ako ulit.
<laughs>
<laughs> So wala po struggle talaga.
It's as encouragement talaga.
Sobra po.
Oo.
Sobrang ano po, the everything po, bago siya sa akin.
Makes a difference.
Sobrang refreshing po.
Okay, Jericho, ano ba yung role mo dito sa Preso?
Yes po. Ako po si Chain, best friend po ni Sir Gerald, Gerald Pizarras. And ako po yung nag-aayang mag-Bible study kay, opo, kay Sir Wendell.
Ikaw yung naging tulay. Oo. <laughs> Okay.
Kala ko siya yung pabigat kasi eh.
<laughs> Shane.
<laughs>
Oo nga naman. <laughs> O sige, please, please invite our viewers to watch Tanikala Preso.
Yes po. Yun po. So, in-invite ko po lahat ng viewers na manood po ng Preso starring Gerald Pizarras, John Marini Alano, and ako po, and more. This is, papalabas po ito Good Friday, 5:30 p.m. sa GMA, The True to Life Story of Wendell Tolibas.
Ayan.
Maraming maraming salamat sa iyo, Jericho Kuya Jik, sa iyong pagbabahagi ng iyong life story.
<laughs>
Yes po.
Yes, thank you so much. Baka you have some things to say to our youth?
Yes po, thank you rin po. It's an honor po to be here.
Yeah.
Siguro po yung final words to the people, the youth that are watching here. Please stay on fire kay Lord. And if you do not know the Lord, He wants to know you. Yun lamang po.
Yes, excited na kami para sa Tanikala Preso. At ngayon, narito ang sneak peek. Panoorin natin.
Pare, kamusta ka?
Eto, Pastor. Naghihintay ng kamatayan.
Alam niyo yung galit at puot? Parang kumunoy yan eh. Preso tayo ng galit at puot. Pero alam niyo, kahit nakakulong tayo sa seldang ito, may tunay na kalayaan.
Pilit ka bang kinukulong ng iba't ibang problema sa buhay?
Tulad ng sakit o kawalan ng pag-asa.
Utang. Kapatid, pwede kang palayain ni Jesus. Lumapit at humingi ka ng tulong sa Kanya. Sabi nga sa Awit 118:5, nang ako'y magipit, ang Diyos na si Yahweh ay aking tinawag. Sinagot niya ako't kanyang iniligtas.
Salamat, Jesus, sa kagalingan, kaligtasan at kalayaan. At dito nagtatapos ang ating maikling kwentuhan.
Stories of hope, faith, and love help us produce more inspiring shows like this. Be a CBN Asia partner now. Scan the QR code, call the number on your screen, or chat with us on the Facebook Messenger of the 700 Club Asia. God bless you more and more.
Lord, pwede ba kunin mo na lang ako? Hindi ko po alam kung masusurvive ko siya kasi sobrang hirap. Sobrang hirap po niya. Lord, sa'yo pa ba galing to?